Chef. Chef, sila po yung nagrereklamo.
Oh, kita niyo na? Kita niyo na yung ginawa niyo sa ate ko? Ikaw kung ano-anong nilalagay mo sa mga pagkain dito, ha?
Ma'am, ako nakakasigurado ako na malinis yung pagkakaluto ko dyan.
Anong malinis? Itsura mo pang hala, ang dumi-dumi mong tingnan. Sigurado ako, hindi ka naliligo kaya...
Sis, medyo mahina yung content natin nung nakaraan sa kabilang restaurant eh. Eto, medyo sikat tong restaurant na to. Ito naman pagtripan natin.
Kaya nga ate, para naman mag-viral tayo.
Ano? Tayo sa taas.
Tara, let's go!
Ang daming tao eh. Tama-tama. Magba-viral to.
Oo ate. Mabuti pa akin na yung cellphone mo. Magsiset up na ako ng camera.
Live stream tayo.
Live na?
Guys, pagtitripan namin yung mga waitress dito.
Watch.
May nag-request kasi sa comment section kahapon, so panoorin niyo. <clears throat> Waiter!
Hello, ma'am. Yes po, ano pong order niyo po?
Gusto namin yung katulad nung nasa kabilang table.
Oh, mukhang masarap eh.
Ah, sige po, ma'am.
Pakibilisan ha.
Okay po. Wait lang po, ah.
Handa ka na ha, basta pag lumapit yung waitress. Mag-a-acting na ako.
Bahala, te.
Hello po, ma'am. Kamusta po yung pagkain?
Ah, okay.
Ma...
Te, okay ka lang?
Ma'am, okay lang po ba kayo?
Ano, ano to ha? Nilalason niyo ba yung ate ko?
Hindi! Ma'am, okay lang po ba kayo?
Hindi! Mananagot kayo! Di niyo ba alam?
Ha?
Vlogger kami. Mabuti pa, bigyan niyo kami ng pang-pa-hospital.
Wait lang.
Dahil pag di niyo ginawa yun,
Ma'am!
mapapahiya kayo sa mga viewers namin.
Nahihilo ako!
Ma'am!
Ano ba?
Nilalason niyo ako! Nilalason niyo pa ako!
Hoy!
Ma'am, wala po kami nilagay sa pagkain, ma'am!
Tumigil ka, magkakaganto ba yung ate ko kung hindi? Uy, huwag niyong kakainin yan, ha? Baka mamaya pati kayo malason dyan.
<coughs> Huwag kayo kak...
Huwag ka din... Nako, huwag din kayo kakain dyan, ha? Nako! Baka kung ano man mangyari sa inyo.
Ma'am! Malinis naman po yung pagkain, ma'am eh.
Anong malinis?
Nasinerve ko.
Isa pa, may tu... Bigyan mo man lang ng tubig. Ano ka ba namang waitress ka?
Wala man lang!
Ma'am, wait lang po ah.
Bayaran niyo kami!
Ako tubig.
Di okay ka lang?
<laughs> Huwag niyo kainin yan!
Galing mo, te, ah.
Chef. Chef, sila po yung nagrereklamo.
Oh, kita niyo na? Kita niyo na yung ginawa niyo sa ate ko? Ikaw kung ano-anong nilalagay mo sa mga pagkain dito, ha?
Ma'am, ako nakakasigurado ako na malinis yung pagkakaluto ko dyan.
Anong malinis? Itsura mo pang hala, ang dumi-dumi mong tingnan. Sigurado ako, hindi ka naliligo kaya...
Alam nyo, ngayon lang may nagreklamo dito sa amin na ganyan.
Oo nga.
Ay, kasalanan ba namin yon? Ngayon lang din ako na food poison, ah! Dito lang sa restaurant niyo!
Tsaka kita mo naman, di ba? Yung mga customer na iba, umalis. So it means, nalason din sila.
Eh, paano hindi aalis? Eh, sinasabihan niyo din eh.
Eh malamang!
Tumigil ka nga! Alam niyo ang gawin niyo? Bigyan niyo kami ng pampa-ospital. Gusto niyo ba siraan namin kayo sa mga followers namin? Ha?
Ma'am, nakikita niyo to?
Kilala kami!
Ma'am naman, yung sinasahod namin dito hindi sapat para sa pagpa-hospital niyo.
Ay, gawin niyo na paraan!
Sige ma'am, ganito na lang. Kausapin niyo sa baba yung amo namin.
Te, halika na. Mabuti pa, ireklamo na natin sila.
Kasalanan niyo ito, mawawalan kayo ng trabaho!
Tara na.
Guys, panoorin niyo.
Libre pagkain.
Teka, parang, di ba sila to?
Kung ako, tol.
Sila to. Yung mga vlogger na kupal.
May ginawa ng mga katarantaduhan niya mga yan.
Okay ka lang, te.
Paano ako magiging okay nilalason tayo ng restaurant na to?
Te.
Ikaw may may-ari nito?
Oo, ako nga. Ano ba problema niyo?
Bigyan mo kami ng pampa-ospital kasi nilason kami ng chef niyo.
Nilasong kayo ng chef ko?
Oo, kita mo naman, di ba? Hindi na nga makahinga yung ate ko eh.
Ulo ko! Bigyan niyo kami pang-ospital!
Sir, di po totoo sinasabi ng mga yan.
Anong di totoo?
Nakita namin sa live nyo kanina. Sa totoo lang, ganyan po lagi ginagawa sa mga pinapasukang restaurant po.
Ah, maraming salamat sa inyo ah. Sa totoo lang, alam ko naman eh. Sige na.
Sige sir, salamat po.
Thank you. Alam nyo, kayong dalawa, baguhin nyo na yung ginagawa nyo. Influencer pa naman kayo pero pangit yung pinakikita nyo. Actually, tumawag na sa akin yung kumpare ko eh. Isa sa nabiktima nyo. Ganyan ba talaga kayo kagarapal? Ha? Mga wala ba kayong pinag-aralan?
O, sige na, okay na. Bistado na kami. Sige, babayaran namin yung... yung kinain namin. Wala nang problema eh. Mas malaki yung kikitain namin sa mga content namin.
Sa tingin mo, papayag ako ng ganun? Ha? Lalong papayag ba ako na lait-laitin yung mga staff ko dito?
Bakit? Magbabayad naman kami ah.
Wala akong pakialam sa bayad nyo.
Kaya nga.
Ngayon, kausapin nyo yung dalawa kung ano paggagawa nila sa inyo. Brian, pe!
Eh kung ayaw namin?
May magagawa ka? E dito tawag ako ng pulis.
Sir.
Sir.
Papayag ba kayo na magbabayad na lang yung mga yan?
Siyempre hindi, sir.
Sir, paghugasin natin yung mga yan ng madala.
Oh, yun ang tamang desisyon, sir. Paghugasin yung dalawang yan.
Ayoko maghugas. Ayoko din.
Ayaw niya? O sige, magandang content to. Di ba? Tayo naman na magla-live. Para yung mga followers nila, makita nila yung tunay na ugali niya mga yan. Ano? Gagawin nyo, papakulong namin kayo.
Oo na, sige na. Maghugas ka. Hindi ako maghuhugas. Sige na, payag na kami.
Buti nga sa dalawa.